Nga, ah, ito, ah, makakasama na ba natin siya? Okay na, no? Ah, ready na ho siya. Lagi ho rin na uh, nagbibigay ito ng kanyang mga latest information about dito sa infectious disease na to. Makakasama natin via Zoom, nako, ah, professor ng Infectious and Tropical Disease in Pediatrics, ah, U P P G H College of Medicine. Advisor din ho siya ng Pediatric Infectious Disease Society of the Philippines. Walang iba kundi si Doctor Ana Lisa Ong Lim. Doctor Ana, good morning ho. Si Danny Buenafe sa programang Kabayan.
Good morning, Danny. Good morning po sa lahat.
Okay, nako ma'am, nagkita na naman tayo. Eh, the last time na nag-uusap tayo lagi, panahon ng COVID eh.
<laughs>
Pero ngayon eh, meron na namang konting pangamba ang ating mga kababayan. Eh, ano ho ba ang uh, so far ang mga nakita kong datos na ibinigay sa akin dito, eh, uh, mula yata nung ano, uh, tama ba to? Uh, since September twenty-seven, meron daw kaso ng fifteen thousand eight hundred cases, six hundred, eight hundred sixty-eight fifteen thousand eight hundred sixty-eight cases ng severe acute rep- respiratory infection. So, mas mababa naman compared to last year. Pero bakit ho tayo mas extra careful ngayon ho, Doctor Ana?
Um, Danny, alam mo, di ba, pagka talagang pan- ta- panahon ng tag-ulan, ah, I'm sure napapansin din ng ating mga kababayan na mas marami talaga nagkakaroon ng ubot sipon and ah, nasasama na dito yung paglala ng ubot sipon, which we call pneumonia.
Mm. Mm.
Yan po yung nasasakop nung sinasabing SARI or Severe Acute Respiratory Infection Report.
Mm-hmm.
So, ang mga ganitong klaseng infection, iba-iba ang mikrobyong pinagmumulan, maaring flu, maaring ah, bacteria, pwede pa ngang COVID, or sari-sari
Hmm? Nako.
ibang viruses.
Napuputol. Oh.
Kaso dahil di naman nalaman, natukoy kung alin dun sa mga mikrobyong yun ang pinagmumulan ng uh, infection, uh, pinag, uh, sasama-sama natin sila under the term SARI or Severe Acute Respiratory Infections.
Mm.
So, uh, tama kayo, no, na kumpara naman sa mga previous uh, periods, mas bumaba na to.
Last year.
So that's very reassuring. Ah, nga lang nga, syempre, gusto rin nating ah, pag-ingatin ang ating mga kababayan para makaiwas kung maaari. Ah, which means, ah, yung ating mga nakasanayan na na interventions tulad nung pagsusuot ng mask kung tayo'y may sakit, ah, madalas na paghugas ng kamay, making sure na kung pwede tayong umiwas sa mga matataong lugar, yun pa rin ang ating gagawin.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, pero Doctor Ana, uh, ano ho bang, uh, let's say, age bracket yung vulnerable? Ito ba mga kabataan, lalo na kaya siguro nagdeklara ng dalawang uh, araw na walang pasok para at least eh, masanitize yung ating mga classrooms at uh, yun na nga, para mabigyan sila ng uh, time kasi marami nga ang may sakit.
Ng mga bata?
So, ang ating vulnerable population, uh, yun pa rin karaniwan yung ating mga youngest children, no, under five.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang ating school goers, kaya sila siguro masasabing vulnerable kasi sila yung mga nagkukumpul-kumpul sa classrooms.
Mm. Mm. Okay.
So if you can imagine, syempre, pagka tayo'y magkakasama sa isang lugar na uh, maraming tao or hindi ma- ka- maaring hindi ganun kaganda ang ventilation, napakadaling kumalat ng sakit.
Oo, yung infection, no? Infection.
Sama pa natin yung habits ng ating mga bata na minsan di naman very conscious about um, cough etiquette, no, yung ating paghugas ng kamay or paggamit ng tissue pag bumabahing, eh talagang napakadaling kumalat.
Mm. Yes. Mm. Okay.
So I think, no, yung ating um, intervention na ginawa po ng ibang mga schools, no, and ang uh, DepEd was really more to provide an opportunity for the sick kids to have a little bit of rest para hindi na sila magpumilit pumasok sa klase kasi siguro tayo rin bilang magulang, no, ayaw natin nag-a-absent ang ating mga anak when in fact pagka may sakit dapat talaga nasa bahay na lang para magpahinga at hindi na kumalat ang sakit.
Okay. Mm. Yes, yes. Tama, oo. Oo. Pero would you recommend, uh, recommend Doctor Ana, na somehow mas uh, for the safety side lang na ibig sabihin they should also uh, always ano na rin uh, wear face mask kahit during uh, class hours para lang to to play safe kung hindi pa masyadong, kung lalo na napansin ng mga school authorities hindi properly ventilated yung paaralan?
Ang isang ina-advise natin talaga is matutunan natin yung habit na pagka tayo mismo ang may sipon or ubo, tayo nang magkusa na magsuot ng ating mask uh, para naman hindi na tayo makaperwisyo sa iba.
Hmm. Mag-face mask. Mm-hmm.
So napapansin natin yan sa iba't ibang mga Asian countries, no, tulad ng Korea or Japan or even Taiwan, na lalo na sa public transport, pagka uh, may ubot sipon, hindi na nagkukusa po sila, no, na magsuot na ng mask.
Mm-hmm. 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 Mm.
So sana magaya din natin or matandaan natin tong habit na to kasi ginawa na naman natin dati.
Mm. Mm.
Now, for those people naman na walang sakit pero gustong makaiwas sa sakit, uh, pwede naman, no, hindi naman maling magmask, uh, pero mas mahalaga yung may sakit ay dapat magkukusa.
Mm. At saka maganda rin yung reminder nyo, yung uh, ituloy pa rin yung mga hygiene, di ba, ng mga practices natin, yung proper hygiene practices na ma- lagi maghugas ng kamay, maglagay ng alcohol, that's a good thing. Pero ito, actually, uh, ano, Doctor Ana, nara- marami rin ho yung mga senior citizens nakakaramdam din ho ng ganito, yung mga pag-ubo at saka sipon. Actually, ako din ho, eh, matagal yung ubo na naranasan ko. Ibig sabihin, eh, lahat eh, ano eh, uh, prone to this kind of illnesses. Lalo nga sabi nyo, itong uh, takbo ng panahon natin na mayat maya umuulan. Uh, ano ho ba ang, ang recommendation nyo? Kasi yung mga iba para nagpapabakuna, para yung flu vaccine, eh, dapat nararapat talaga ngayon?
That's right, no? So magandang uh, point that you raised, Danny.
Mhm. Mhm.
Although, syempre, ang uh, isa sa ating mga population sa talagang tinututukan natin ay yung mga bata.
Mm. Naputol, naputol ho si ano, Doktora. Oo, Doktora Ana, medyo naputol ho kayo. Ha? Mobile yata si Doktora Ana. Okay, ah, subukan natin tawagan.
Uh, wag natin kakalimutan.
Ay, yeah. Napuputol ho kayo eh. Ah, siguro ho, ah, kasi naka-mobile ho yata kayo. Sa napuputol yung signal. Pakiulit lang ho yung bandang huli, yung sabi nyo, yung maganda rin na pati yung mga senior citizens eh mag-ingat.
Yes. Um, so I was saying that ang mga senior citizens, vulnerable population din yan.
Mm-hmm.
So yung pag-iingat na ina-advise natin sa mga kabataan, siya din ang relevant para sa adults, sa older individuals.
Yes.
And then wag po sana natin kakalimutan kung may opportunity to be vaccinated against flu, malaking tulong po yan. Hindi man tayo makaiwas ng one hundred percent, nakakabawas din, no, sa lala ng sakit.
Mm. Mm, okay, oo. So that you would recommend, no? Siguro, 'di ba, alam ko ang mga health centers, they are actively participating sa mga L G Us, no? Ah, somehow, 'di ba, magbigay din ng mga advisory ah, regularly para sa ating mga senior citizens sa kanilang mga sinasakupan.
That's right. So meron tayong mga uh, vaccination programs for our seniors na pwede pong mapakinabangan ng ating mga uh, um, seniors in the community.
Mhm.
In fact, alam ko ang ibang mga L G Us, uh, dahil nga they realize na hindi na nakakarating sa kanilang mga
Mhm. Naku, napuputol na naman. Ah,
clinics yung seniors, ipinupuntahan pa nila sa mga bahay-bahay.
Doktora, oo.
So, kung may ganoong programa.
Mm. Okay, okay. Medyo napuputol-putol lang yung signal ninyo.
Sorry.
Sa oo. Doktora. Mm. Doktora, ah, na, na ano na nawawala kayo yung huli na message ninyo. So sabi niyo, no, yung mga L G Us ah, should be properly coordinated, uh, pa, ma-advise ang kanilang mga nandoon sa sinasakupan na ah, yung flu vaccine, alam ko eh, they have to ano, eh, 'di ba may monitoring naman sila kung ah, ano ba 'yon? Dapat ba ang flu vaccine is a yearly thing that ah, should be undertaken by a senior citizen? Kailangan ba?
Pointing that out. Ang flu vaccine po,
Uh, dapat ba taon-taon meron kang flu vaccine or ano ba ang parang ano niyan, prescriptive period sa isang turok?
ang flu vaccine po is taon-taon, no? So kung tayo nakatanggap ng twenty twenty-four, uh, dapat nitong taon na to meron din tayo and every year thereafter para ma- mapanatili yung bisa.
Okay. Okay. Ah. Okay, so ibig sabihin pag senior ka, it's a must that you should have that uh, flu vaccine yearly para to sustain yung iyong uh, immune system. Tama ba, Doc? Ana?
That's right. That's right, no?
Oo.
So, uh, ang flu vaccine, yan lang ang uh, sa ngayon quite accessible para makalaban sa mga viruses na karaniwan eh, influenza-like ang simptomas.
Mm. Mm-hmm.
Pero meron na rin tayong ibang mga bakuna na nagiging available na sa ibang bansa at meron na rin dito sa atin. So kung meron po tayong uh, capacity, no, to access, maaring isa pang advantage yung uh, bakuna laban sa R S V.
Mm. Tama. Oo.
Although currently kasi wala pa yan sa ating public program.
Doon ho ba sa mga admission cases ho, doon sa mga ospital natin, kung meron kayong feedback, meron ba talagang pagtaas sa mga influenza-like, mga flu vac-, uh, flu, uh, related na mga sakit na nako-confine ang talagang mga kababayan natin, lalo na yung mga kabataan? Meron ba talagang pagtaas sa ngayon?
Um, so I'll have to reference the D O H reports that are being shared publicly kasi wala, wala akong uh, information, no, na naipasa sa akin personally.
Yes, oo.
According to our D O H spokespersons, uh, mas mababa na naman yung mga kaso from previous.
Okay.
I think ano lang, medyo nagkaroon lang tayo ng heightened na awareness, kaya siguro nag-ingat na lang din yung ibang sectors.
Kaya, oo. Pero yung, yung issue rin ng mga dengue, di ba?
Oo.
Marami rin yan, uh, pag, uh, med-, medyo maulan, uh, meron din bang, uh, is this something na parang minomonitor din ho ng, uh, mga ospital natin?
Well, hindi naman nawawala, no, sa ating radar yung pag-iingat laban sa dengue, and thank you for bringing that up.
Mm. Mm.
Kasi minsan binabaliwala na lang natin yung mga lagnat, kala natin kung ano lang siya, no, very minor.
Yes, oo. Kaya nga. Oo. Oo.
Pero siguro kung nagtatagal na ng mga tatlo, apat na araw at hindi pa umiigi ang lagay ng pasyente, maganda na magpatingin para matignan kung ano man yung pinagmumulan ng fever, which can include dengue.
Oo. Kaya nga. Oo. Oo. Okay, Doctor Ana, gamitin niyo na rin itong pagkakataon na kanina ni-remind niyo nga na dapat eh, at least kahit walang sakit, eh, regularly kung magsuot na rin ng face mask, no, para to prevent na yung pagkalat itong mga flu na sickness, no. Pero ano ho ba ang pwede niyo pang idagdag parang paalala sa mga magulang paano mas makakaiwas ang kanilang mga anak sa influenza-like illnesses?
Ah, salamat, Danny.
Mm.
So magandang pagkakataon nga ito para maipaalala sa lahat na yung ating mga good habits na natutunan nung pandemya, wag na nating kalimutan.
Mm. Mm-mm.
So total katulad na lang din naman ito ng ah, pinagdaanan nating COVID na respiratory and ah, airborne ang transmission, so droplet and airborne, alam na alam na natin kung paano ito sasanggain.
Mm-hmm.
So yung ating mga mask, pagka tayo may sakit, ah, mag-iingat sa ah, palagi pag, paglapit, no, or pagtabi sa mga may ubot sipon, yung ating reminders about hand washing, and of course, uh, watching out for a better ventilated space are all still applicable.
Mm-mm. Mm.
So sana balik po natin yan sa ating mga natutunang good habits.
Yun.
And siguro para sa mga magulang, I know it's very difficult na mag-absent ang ating mga anak sa klase.
Oo, yes. Yes.
Pero kung may sakit, um, siguro pwede naman po natin ipagpaalam sa mga teachers na sa bahay na lang muna yung bata at bigyan na lang nung kanilang um, assignments, no, para hindi na po tayo uh, magdagdag sa kakalat ng sakit and also makapagpahinga rin yung bata dahil yun naman talaga ang uh, necessary para gumaling ka agad.
Mm-hmm. Okay. Sige po, maraming maraming salamat dyan sa advice ninyo, Doktora Ana, ha? At uh, syempre, kailangan na pag-ingatan ho ng mga, yun na nga, yung kanilang mga anak ang uh, dito sa pagkalat ho nitong mga flu uh, illnesses. Maraming salamat, Doktor Ana.
Thank you. Thank you for the opportunity, Danny. Maraming salamat.
Thank you ho.